Daghang tricycle driver sa Jansan ang naglaom nga makakuha na og prangkisa. Lakip din ni ang usa ka bulan nang nagpaabot sukat nag-apply sa Public Safety Office kon PSO Jansan nga si George Villaforte. Ato na mo na pagkakataon nga magkaroon yung og franchise gyud ba pangit kay magdagan ng kadalanan nga inong kag si Julito Montines. Bago lang usab ka-apply o prangkisa, apan matag makaagi sa PSO Jensen, nagapangutana na siya kung unsa na ang update sa iyang application. Isa gyud nga problema sa mga tricycle driver karon ang dakop, di ba? Labi na og dili ka, ano, dili ka kompleto, kinahanglan. Ang driver mohunong hunong yun. So dako kayo problema sa driver. Labi nagpamilyado. Sumala pa sa labaw sa gikaingong buhatan nga napasa na sa sanggunian ang ang kapino sa kalibo nga na-check ni ining nag-apply o nag-renew sa ilahang prangkisa. Pero naan na tanan dito sa sanggunian ang no? and uh, hopefully that will be acted upon already. Lauman nga ang 1,223 franchise nga ilahang na check, maaprubahan sa umaabot nga session sa Sangguniang Panlungsod, Pebrero 28 ning Tuiga. 9 mil nga to 15 kaprangkisa ang ilahang target nga marilis sa mga tricycle driver. Tanan niya atong mga regulations nato ito, atong mga balaod, ma, ato yun siyang ma-implementar no? tungod kay kabalo na ta, kung kinsa yun itong mga legit o ato sila silang ma-differentiate no, sa mga kolorom. Kaya kung wala kay prangkisa, that means nga kolorom ka. And uh, you have no business in uh, kanang mamasada, no? dapat wala ka sa atong kadalanan. Awag na lang sa mga wala pa nakaparinyo og naka-apply o prangkisa nga mo na sa buhatan sa PSO Jansan, aron mamahimong legal ilahang panginabuhian. In the heart of changing lives. si Brigada Liza Labaho. Brigada Nus Jansan Brigada Nus